Kahulugan ng paghihintay sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay sa isang bagay ay maaaring magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan ng karanasang iyon. Ang paghihintay ay isang aktibidad na karaniwang ginagawa ng mga tao sa pang-araw-araw na buhay. Minsan, maiinip ka rin at hindi komportable sa paghihintay sa isang bagay na inaasahan mo. Ang isang bagay na hindi dumarating ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng depresyon o pagkabigo. Kung nanaginip ka maghintay sa isang bagay na hindi dumarating, maaaring nangangahulugan ito na dumaraan ka sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan. Sa panaginip na ito, maaaring naghihintay ka ng isang tao o isang bagay na mahalaga sa iyo. Ang panaginip tungkol sa paghihintay ay maaari din sumasalamin sa iyong mga hangarin na mahirap para sa iyo na matupad. Ang panaginip na ito ay maaaring hudyat na dapat mong subukan ng higit pa at hindi lamang maghintay ng walang aksyon. Ang paghihintay sa panaginip ay tanda rin ng iyong pasensya at determinasyon. Kung maaari kang manatiling matyaga sa pagharap sa proseso, ang panaginip na ito tungkol sa pananatili ay maaaring maglarawan ng iyong tiyaga. Para sa kadahilanang ito, kailangan mong matutong maging mas matyaga at subukang baguhin ang mahihirap na sitwasyon sa mas madali. Samantalang kapag nahaharap ka sa mga panaginip tungkol sa paghihintay, kailangan mong maunawaan na ang lahat, ang bawat isa ay may iba't ibang mga pananaw. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay pangkalahatan lamang at maaaring mag-iba depende sa individual na nakaranas nito. Kung madalas kang managinip tungkol sa paghihintay, subukang pagnilayan ang mga sitwasyon at emosyon na lumitaw sa mga panaginip na ito at iugnay ang mga ito sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghintay sa istasyon ng tren. Ang istasyon ng tren ay isang lugar na madalas na lumilitaw sa mga panaginip. Kapag nanaginip ka maghintay ng tren, ito ay nagpapahiwatig na naghihintay ka ng isang bagay na mahalaga. Ang istasyon ng tren ay may abalang kapaligiran sa mga taong papasok at lalabas. Sinasalamin nito ang iyong buhay na puno ng mga pagbabago at paglalakbay. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay sa istasyon ng tren ay nagpapakita rin na naghihintay ka ng mahahalagang pagkakataon o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay ng eroplano sa paliparan.
Kapag nanaginip ka maghintay ng eroplano sa paliparan, ito ay nagpapakita ng kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong biyahe. Ang paliparan ay kung saan ka maghihintay ng isang eroplano maghahatid sa iyo sa isang bagong destinasyon. Ang paghihintay para sa isang eroplano sa paliparan sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi nalutas. Naghihintay ka sa mga makabuluhang pagbabago na darating sa iyong buhay. Nakakainip at gustong pumunta ka agad sa susunod na yugto. Gayunpaman, makakatulong kung mananatili kang optimistiko habang hinihintay ang mga pagbabagong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa waiting room. Ang waiting room ay isang lugar na maaaring lumitaw sa mga panaginip kapag may hinihintay ka. Maaari ka makaramdam ng pagkabagot, pagkainip o kahit na pagkabalisa sa panaginip na ito. Ang waiting room ay maaaring kumatawan sa kawalan ng katiyakan o mga hadlang na iyong kinakaharap. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay sa isang waiting room ay nagpapahiwatig din na nakakaranas ka ng isang tiyak na panahon na nangangailangan ng pasensya at tiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay sa pila. Kung nanaginip ka tungkol sa paghihintay sa linya, ito ay nagpapakita na ikaw ay sumasakop sa isang hindi magandang posisyon. Ang isang mahabang pila sa isang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong buhay panlipunan kung saan kailangan mo ng higit na pagkilala o paggalang mula sa iba. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na naghihintay ka sa iyong pagkakataon upang makamit ang mga tiyak na layunin o tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay na mamatay. Ang paghihintay na mamatay ay isang ekspresyon upang ilarawan ang katapusan ng isang buhay. Kapag nanaginip ka maghintay na mamatay, ito ay maaaring magpakita ng iyong takot sa kamatayan o kahit na ang takot na mawalan ng taong mahal mo. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay na mamatay ay maaari din magpaalala sa iyo na mamuhay ng mas may kamalayan at pahalagahan ang bawat sandali na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naghihintay ng masasakyan mula sa isang tao. Kung nanaginip kang maghintay ng elevator mula sa isang tao, ipinapakita nito na naghahanap ka ng tulong o suporta mula sa ibang tao sa iyong buhay. Ang isang pagsakay ay maaaring simbolikong kumakatawan sa proteksyon o tulong sa pagharap sa mahihirap na sitwasyon. Ang paghihintay ng masasakyan mula sa ibang tao ay nagpapakita na umaasa ka sa ibang tao upang tulungan ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay ng bus. Kapag nanaginip ka maghintay ng bus, maipapakita nito na naghihintay ka ng magandang balita. Ang mga bus ay maaari din maglarawan ng paglalakbay o pagbabago. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay ng bus ay nagpapaalala sa iyo na samantalahin ang mga kasalukuyang pagkakataon. Dapat ka maging matyaga at maghintay para sa tamang sandali upang makamit ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, kung hindi dumating ang bus, ipinapakita nito na napalampas mo ang isang pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghintay sa isang restaurant. Ang mga restaurant ay madalas nating hinihintayan na lugar kapag naghahain ng pagkain. Sa isang panaginip, ang paghihintay sa isang restaurant ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghihintay para sa isang bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan o kasiyahan. Ang kahilingan o pag-asa na ito ay hindi pa natutupad at dapat kang maging matyaga. Ang pananatili sa isang restaurant ay maaari din magpakita ng pag-asa o pagnanais na makatanggap ng atensyon o papuri mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay sa isang pampublikong banyo. Kung nanaginip ka maghintay sa isang pampublikong banyo, ito'y nagpapakita na ikaw ay naghihintay para sa pinakamahusay na oras upang gumawa ng pagbabago. Ang mga banyo ay maaari ring ilarawan ng iyong agarang pangangailangan upang makumpleto ang mahahalagang bagay. Gayun din, ang panaginip na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng realisasyon na dapat mong pagtagumpayan ang ilang mga bagay upang makamit ang mas mahusay na mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naghihintay sa pagsilang ng isang bata. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghihintay para sa kapanganakan ng isang bata at hindi ito dumating, ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng kabiguan. Nakakaramdam ka ng pagkadismaya. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na huwag sumuko at patuloy na lumaban upang makamit ang iyong nais. Ang paghihintay sa pagsilang ng isang batang hindi dumarating ay maaari din maghatid ng mensahe tungkol sa pasensya at tiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihintay sa isang harbor ship. Ang isang harbor ship sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga pagbabago o paglalakbay sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa paghihintay sa isang port ship ay nagpapakita na ikaw ay naghihintay sa isang bagong paglalakbay. Dapat kang maging matyaga at maghintay ng tamang sandali upang gawin ang susunod na hakbang. Ang pananatili sa isang port ship sa isang panaginip ay maaari ring ipaalala sa iyo na maging bukas sa mga bagong pagkakataon at handang maglayag patungo sa hindi kilalang mga destinasyon.